Ang pag-uusapan nga natin ngayon ay ang tinatawag nating swerte.
thirteen. Ay, thirteen month pay.
<laughs> Ang thirteen month pay. Kasi kung nakaraan, pinag-usapan natin, paano nga ba gastusin ng tama ang thirteen month pay.
thirteen month pay.
Pero ngayon namang araw na ito, makakasama natin si Attorney Charles Johnson Lim para pag-usapan ano nga ba ang thirteen month pay? Sino nga ba ang dapat makatanggap nito?
Dapat makatanggap.
Ano nga ba ang pagkakaiba nito dun sa iba pa nating natatanggap tuwing Desyembre?
December.
Ayan.
Mm.
Good morning sa iyo, Attorney Lim.
Good morning po.
Good morning, Miss Bea. Good morning, Miss Vanessa. And good morning sa ating mga ka-M B. Ako nga po pala si Attorney Charles Johnson Lim.
Ayun. O, bongga, eto diretsahan na. Ano nga ba ang pagkakaiba ng thirteen month pay sa Christmas bonus? Kasi maraming nalilito dyan eh. Oo.
Sa, ah, sa kaalaman ng ating publiko, ang thirteenth month po- pay po natin is mandatory. So may batas po tayo para dyan, which is the Presidential Decree eight five one na pinasa noong nineteen seventy-six.
Mm-mm.
Itong thirteenth month pay defined dito sa P D eight five one as the one-twelfth of the total basic salary earned by an employee within a calendar day. In Tagalog, one-twelfth nung total basic salary ng empleyado natin na nag-garner niya sa isang taon.
Oh, so parang example kung uh, twenty-five mil kada buwan ang
Mm.
Sahod mo?
sahod mo, ibig sabihin nun, ang one twelve nun sa buong taon ay twenty-five mil din.
Tama.
I see.
Oo.
Okay.
So, ah, sa thirteenth month pay natin, sa-, katulad ng sinabi ko kanina, this is mandatory po. So, lahat ng ating mga empleyado ay nakakatanggap ng thirteenth month pay sa private sector. At kinocompute po ito base sa tinatawag nating basic salary. So, ang basic salary po natin, ito po yung natatanggap ng empleyado, which is the sweldo.
Mm-mm.
Sa in Tagalog, the sweldo.
Mm-mm.
So, ito yung natatanggap ng empleyado natin kada buwan. Pero hindi ka, hindi included dito yung overtime pay, pay, hindi included dito yung premium pay.
Mm-mm, mm-mm.
Pag sinabi mong premium pay is yun yung po-, thirty percent na additional pag nagtrabaho ang ating empleyado pag, ah, vacation or kapag, ah, special non-working holiday, hindi kasama po yun sa computation.
Mm-mm. Mm-mm, mm-mm.
Hindi rin po kasama yung ating night di-, different, night shift differential at saka holiday pay, at hindi rin kasama ang C O L A.
Yung cola.
Cola meaning?
Is the cost of living allowance. Oh.
Akala ko yung ano, <laughs>
Ah, eto yung <laughs> eto yung oo, ah, eto yung tipo ng ah, yung mga cola, yan yung mga um, ti- ah, travel allowance,
Akala mo ko. Yes, oo, yung mga, oh,
clothing allowance.
oo, clothing
clothing allowance.
Or
allowance, mga ganon.
Oo.
I see.
Pero syempre may mga ibang employers tayo na iniiba nila yung C O L A sa spec- ah, iniiba nila yung C O L A doon sa ah, clothing allowance, sa gas allowance. May mga empleyado, eh, employers tayong ganun kasi maba- may, alam mo naman, marami tayong mabait employers dito sa Baguio City din.
Ay, lalo na dito sa siyudad ng Baguio, madaming ganyan.
Ay, oo, sobra.
Oo, oo.
Pero syempre, may exception din tayo doon.
Oo.
Pwede, pwede nating i-include itong cost of living allowance, overtime pay, premium pay in the computation of our thirteenth month pay kapag included yon doon sa contract agreement or doon sa collective bargaining agreement kung meron kayong union sa inyong kumpanya.
Hmm. I see. So, um, nakadepende din siya sa usapan ng mga empleyado at mga employers.
Yes, tama yan.
Oo.
Oo.
Pero walang kasalanan doon kung sakali.
Ah, wala. Oo, walang kasalanan doon.
Ay, akala ko meron eh.
Kasi napag-usapan. Pero dito po, ah, attorney, madami po kasing nagtatanong. Most especially itong mga um, empleyado nga ng mga public and private sectors. Eh, ang lagi nilang katanungan, sino ba? Or paa, sino ba yung mga karapat dapat na makatanggap ng ah, thirteen month pay? Kasi meron po yung mga iba na hindi po nila nakumpleto yung mga buwan. Or paano po, paano po yung mga ganong scenario?
Oo.
So, punta muna tayo doon sa sino nga ba dapat ang makatanggap ng thirteenth month pay. So, according sa ating Presidential Decree eight five one, at according din sa ating mga advisories ng DOLE, uh, under Section one po natin ng um, P D eight five one, sinasabi doon na all employers are required to give uh, their employees who are earning basic salary the thirteenth month pay regardless of their nat- regardless of the nature of their employment.
Ah, so lahat dapat makatanggap. May karapatan lahat tayong makatanggap ng
thirteen month.
thirteen month pay.
thirteen-month pay. So kahit ano pa ang klase ng trabaho mo, ano pa ang klase ng employment mo, dapat may thirteen-month pay ka.
That's the general rule, Ma'am
Mm.
Ah, General Union.
Bea.
Oh,
Oo. Wag tayo,
Oo.
so may, wag tayo pakasiguro.
oo, wag, wag tayo, yes, wag tayo patumpik-tumpik.
Oh, kasi, oo, kasi,
May ano pa pala to, may mga exemptions pa.
Yes, oo.
oo, oo, oo.
May mga exemptions tayo sa, alam niyo naman sa batas, may meron tayong general rule and then meron tayong exemptions to the rule. So sinasabi ko nga, 'di ba, na lahat ng empleyado under lahat ng empleyado ng employer ay pwedeng makatanggap ay, ay entitled na makatanggap ng thirteenth month pay.
Mm, mm.
Sa ating batas, ang sinasabing empleyado dito is the rank and file employees. So meron tayong tinatawag na managerial employees and then meron tayong tinatawag na rank and file employees.
Rock on.
So sa P D eight five one natin, ang rank and file employees po natin, sila ang entitled na makatanggap ng thirteenth month pay.
Mm, mm. Ah, so nakadepende sa posisyon.
Yes, nakadepende din sa posisyon yan.
Ang sakit.
So ibig sa <laughs> ibig sabihin nun, yung nasa managerial position, kasi wala sila sa rank and file eh, hindi sila makakatanggap?
<laughs> Hindi sila.
Ay, may correction din tayo dyan.
Or iba po yung sa kanila?
Oh.
Oo.
Sinabi ko kanina, di ba, entitled. Pag sinabi mong entitled, may karapatan si rank and file and rank and file employees na magreklamo sa DOLE kapag hindi sila binigyan ng thirteenth month pay.
Mm-mm-mm. Oo.
However, hin- sa batas natin, hindi po pinagbabawal ng P D eight five one na bigyan din ng employer ang ating mga managerial employees.
I see. So, nakadepende din yon sa kumpanya ulit.
Pero, oo. Yes, oo. Discretion na ni kumpanya yon.
Kung mabait si kumpanya, bibigyan niya lahat ng empleyado.
Yes, oo. Kung mabait na mabait.
Kung nagtitipid si kumpanya, si rank and
Ay,
Si rank and file.
file lang kasi ayaw nilang madole, ganon.
yes, si rank and... Ah, oo, syempre.
I see.
Ay, nakalimutan ko ring sagutin kanina pala yung pinagkaiba ng ano, thirteenth month pay at
May mga ganon. Oo. Oo. Pero
Sa
saka Christmas bonus.
yung, oh, may thirteen month nga tayo.
bonuses.
Oh, yeah.
Mm.
Speaking of that, yung Christmas bonus, lahat ba e entitled na makakuha nito?
Alam nyo, ang Christmas bonus po natin, actually wala tayong batas sa Christmas bonus na yan. Ang Christmas bonus po natin, this is purely discretionary.
Oh, I see.
Oo. So, depende na kay ano yan, depende na kay employer yan kung magbibigay siya ng Christmas bonus sa kanyang mga empleyado. Wala ring requirement na si rank and file lang makakatanggap or si managerial employee. That's the general rule ulit.
General rule ulit yon. Kasi nga, meron din yung mga ibang kumpanya na matagal na, sanay na, na nakakatanggap ng Christmas bonus, Miss Vanessa, ano, na kapag dumating yung punto na biglang naputol yung pagbibigay nila ng Christmas bonus, karapatan ba ng empleyadong mag-demand?
Ah, yes. Oh, karapatan ng empleyado na mag-demand pa riyan kasi ang tawag natin dyan is company practice. May mga jurisprudence tayo na nagsabi na kapag ang employer is may binibigay na benefit sa ating empleyado and then biglang pinutol without any explanations, that's what we call diminution of benefits, which is a ground for monetary claims under DOLE or under, uh, and under like monetary claims na fina-file sa court natin.
Oh. Mm. Pero ang tanong, um, ilang taon ba dapat na nakakatanggap na ang isang empleyado nitong bonus na ito bago nila masabi na, ay, kailangan ko nang mag-demand kasi nasanay na ako eh.
Yun din, hindi din malinaw ang batas natin kung may specific na tanong.
Oh, I see.
Dapat, ang, ang sabi lang sa atin, sa, ang sabi lang sa atin ng batas is reasonable amount of time. Pwedeng mag five years yan, pwedeng ten years, pwedeng since time immemorial nung pagtayo ng kumpanya is binibigay niya na tong bonus na to.
Oo. Mm-mm.
So, yun.
Oo, mga ka-M B, reasonable. <laughs> Hindi yung ano, reasonable naman.
<laughs> Reasonable. <laughs>
Baka naman kasi uh, three months ka pa lang, nag-demand ka na ng bonus.
Oo. <laughs> Oo.
Ang kapal. <laughs> Hindi, joke lang.
<laughs> Totoo din, no? Kapal ng mukha mo, three months ka pa lang, nag-demand ka kaagad.
Three months ka lang.
Ang, oo, ang nakakaloka, March pa lang.
Wala, wala bang pa-bonus dyan? <laughs>
<laughs> Nag-demand na.
Nag-demand na.
<laughs>
Uh,
Oo.
Oo.
ayun.
Oo, pero dito po, attorney, uh, eto, eto nga po, meron na naman tayong katanungan po. Uh, kailan po ba dapat makatanggap ng thirteen month pay? And uh, ayun po, gaano katagal dapat mag-antay ang isang empleyado makatanggap ng thirteen month pay kapag hindi pa ito naibibigay ng kumpanya? For example po, uh, This ano, this coming December, may uh, yung mga empleyado po hindi po sila nakatanggap ng thirteen month pay. Uh, gaano po ba katagal nila kailangang hintayin or uh, the next coming year po? Gaano po katagal nila kailangang hintayin yung ano before sila
Oo.
Ah.
pumunta sa DOLE?
Mm.
<laughs> Punta agad sa DOLE.
<laughs>
So, ganito po yun. Ang nakalagay po sa ating batas, which is the Presidential Decree eight five one, dapat on or before December twenty-four of the calendar year, maibigay na yung thirteenth month pay.
I see. Oo, oo.
Mm-hmm. So, kapag lumagpas na ng December twenty-four, yung, uh, lumagpas na yung ka-, December twenty-four ng calendar year, syempre, you just give it ample of time kasi meron tayong tinatawag na due process din.
Oo. Oo, oo.
So, syempre, dudulong itong si empleyado muna kay employer, tata-, sasabihin, ba't hindi mo ako binigyan ng thirteenth month pay?
Mm, mm, mm.
Tapos, kapag hindi reasonable naman yung explanation ni ano, ni employer, kasi nakalagay din po sa ating batas, their, um, deferment or delay with regards to the payment of thirteenth month pay is not allowed.
Oh.
So, ibig sabihin nun, kapag for example, sinabi ng employer, pwede next year na lang, or pwede ano na lang, ah, bigyan mo kami isang buwan, ganito, ganyan.
Oo, oo. Oo, oo.
Depende na sa usapan ng employer at employee yan kung papayag si employee.
Oo.
Pero sa ating batas, hindi pwedeng i-defer or i-delay ang payment ng thirteenth month pay.
Na thirteen month.
At syempre, kasi nire-require din po ang ating mga employers every January fifteenth of the next calendar year to make a report sa DOLE.
Oo. Kung nagkabigay sila or hindi, I see.
Yes, oo.
May ano naman pala siya, may transparency.
Alam mo, natatakot na ako dito sa segment nating
Yes.
Oh, <laughs> parang, parang madami.
ito. No? Parang feeling ko marami ng mga employer ang nagagalit ngayon.
Oh, parang magiging ano, magiging mainit si DOLE.
O sasabi nila siguro, ba't yun naman pinaalam yung ganyan sa publiko?
<laughs> Oo.
<laughs> Sabi na. Pero karapatan nga naman kasi talaga ng mga empleyado na alamin itong thirteen month pay.
Malaman. Mm.
Yes, tama.
So, ibig sabihin nito, kapag lumagpas ka na ng December twenty-four, ang usapan na dyan ay wala na sa batas. So, nakadepende na siya sa empleyado at employer kung sakali man na madelay.
Oo. Mm-mm.
So, pero, oo, so, pero hindi dapat January fifteen.
Sa umpisa yan, sa umpisa.
Kasi yung January fifteen, tama po?
Oo.
Oo, yung January fifteen po natin, yun kailangan na mag, mag-report.
Report, oo.
So, kapag lumagpas na sa January fifteen, ano pang ire-report niya kung hindi ka binigyan?
Tama.
Ah, ano na siguro 'yon pagka hindi hindi na nabigay ng on or before December twenty-four and then umabot na sila ng January fifteen, Miss Bea and uh, Attorney Johnson, no?
Oh. Oo.
Bonus na lang. <laughs>
<laughs> Yung bonus na lang po tayo.
Oo.
Ganon. So may mga ganon pala na senaryo itong thirteen month pay kasi karamihan nga lang naman sa atin, tanggap lang ng tanggap or hindi naman kaya, alam lang natin yung ba- basic knowledge na may thirteen month pay ako, kailangan matanggap ko yan.
Mm-mm.
Whatever happens.
Before this year end, mga ganon.
Oo, parang ganon. Pero may ay, may iba pa po bang kaakibat sa batas natin ang thirteen month pay?
Oo. Ay, oo, madami. Kasi syempre, yun, umpisa pa lang, which is the P D eight five one, which is the Presidential Decree eight five one or the, uh, thirteenth month pay law natin nung pinasa noong nineteen seventy-six.
Mm-mm. Oo.
Yun yung talagang batas natin para sa thirteenth month pay.
And then, wait lang, tingnan ko lang doon sa kodigo.
Oo. Di, may fourteen month pay din kasi, di ba?
Sa ibang company.
Sa ibang company, may thirteenth ka na nga, may fourteenth ka pa.
Mm. May fourteenth ka pa. Tapos meron pa yung mga iba na sa hati ng taon.
Oo.
Anong tawag ba doon?
Year, um,
Ah, ano yun, thirteenth month pay din yun kasi nakalagay din sa batas natin na depende na rin kay ano, depende na rin kay employer yan kung ibibi-, kung paano niya ibibigay yung thirteenth month pay.
oh. Papaano niya ibibigay?
So, pwedeng, ah, at the start of the school calendar, which is usually July, yung kalahati, and the remaining kalahati on or before December twenty-four.
Oo, oo. Oo, oo. Yun yung mga around
Oo.
Oo.
September.
Oo.
Pero,
So bale, um, yung kumpanya na kakilala ko, nagbibigay sila ng April and September. Oh, so pwede yun.
mm, so pwede yun kasi kung titingnan mo sa batas natin na nakalagay doon on or before December twenty-four.
Oo. Yes. So pwede ka nilang bigyan ng thirteen month pay ng January pa lang.
O, January one, pwede.
Huh?
Hindi ah, hindi.
<laughs> Ay, ay, hindi kasi magpapa, magre-report.
Kasi mag, may delay. Oo. So dapat January sixteen.
Oo. Oo, January sixteen, kaagad-agad.
Oo. January sixteen may thirteen month pay ka na?
Ay, hindi. Ay, correct ko kayo dyan.
Oo, di ba?
Oh, kasi
Kasi sa atin, ang thirteenth month pay, dapat one month within the calendar year nakapagtrabaho si empleyado.
Oo, oo.
So, kapag hindi ka pa nakapagtrabaho ng one month doon sa kumpanyang yun, ibig sabihin nun, hindi ka pa entitled for the thirteenth month pay.
Oo.
Opo. Eto po, meron po tayong katanungan, attorney, no, na parang yung, um, meron kasi yung mga ibang, lalo na yung mga matataas na ang ranggo, matataas ang position, eh umaabot po sila ng mga forty, ma- masyadong mataas po, sixty, ninety, ganun po yung natatanggap nila na bonus.
Oo. Mata- oo, sixty, ninety, oo.
Uh, ang katanungan po natin dito, attorney, taxable po ba ang thirteen month pay?
Oo.
Ah, yes po, opo. So, sa atin, under the B I R, meron po tayong tinatawag na threshold with regards to the benefits na natatanggap ng ating, ah, mga empleyado. Ang threshold po natin is ninety thousand.
Mm.
So, kapag lumagpas sa ninety thousand yung thirteenth month pay mo, yung mga allowances mo or other benefits na hindi part ng basic salary mo, except the contributions.
Which is C O L A. Yun yung C O L A, right?
Mm-mm. Ah, hindi. C O L A is not part, ah, iba pa yon, oo.
Eh, iba pa. Ah, okay, sige, sige.
So, kasi si C O L A is mandated yun eh.
Mm, mm.
Uh, the other ones like allow, uh, the, uh, sabihin natin yung medical insurance, payment medical insurance.
Mm, mm.
So, i-compute sabihin natin kung kunwari si employee is sixty thousand yung thirteenth month pay niya, tapos nakakatanggap siya nung payment sa insurance, payment sa internet, telephone, ng five thousand per month.
Mm.
So, that's sabihin mo sixty thousand din.
Mm, mm.
So, that's one hundred twenty thousand. So, ah, uh, ang gagawin natin doon, pag i-compute natin yon, tatanggalin natin yung ninety thousand, the remaining thirty thousand is taxable income.
Oh.
I see. Pero yung base, uh, pero technically kapag ah, yung computation po, attorney, yung pinag-uusapan natin, yung ninety is ninety na mabubuo.
Hindi siya as a whole.
Mm-mm, ninety na mabuo.
Yun lang thr- yung threshold lang kasi.
Mm-mm.
So kapag nasobrahan doon, yung excess, yun yung nagtatax.
Yung excess.
So technically yung yung thirteen month hindi.
Yes, yun yung taxable. Oo, yung thirteen month hindi.
Ah.
Oo.
Ah, oh, at least buo mo pa ding makukuha.
Buo talaga yan.
Mm.
Kasi kung hindi buo yan, naku, marami ang dudulong sa DOLE talaga.
Pero depende yan. Kapag lumagpas ng ninety thousand yung thirteenth month pay mo, syempre yung excess ng ninety thousand, taxable pa rin yun. Mm.
Mm, I see. Ang dami naman palang mga dapat malaman, no? Pero eto ang isa, very basic, ano, Attorney uh, Lim.
Paano nga ba kinocompute ang thirteenth month pay? Paano kung sabihin natin na employee, oo, na-employ ang empleyado, sabihin natin nasa bandang August na siya.
Two months ka pa lang.
Diba? Eh, ang dami ng buwan na hindi niya napasukan. Uh, January, February, March, April, May, June, July, seven months.
Seven months.
Pumasok lang siya August, September, October, November.
September, October,
O, parang limang buwan na lang siya.
December.
Paano po nako-compute ito, attorney?
Ito yung kinakatakutan ko eh, na computation eh. Kaya nga nag-lawyer ako kasi ayoko ng math eh. Well, anyways na lang, maghanap ako ng number na pwedeng i-divide ng ano.
<laughs>
Yung medyo ano, yung
<laughs> So, oo,
Yung madaling i-divide ng
even.
oo, oo, lima,
lima.
<laughs> Oo.
oo.
<laughs> O sige, twenty-five.
So, <laughs> di naman, ang hirap naman nun, oo.
<laughs> Mas mahirap din yon.
Ano na lang, four months.
Mm.
Opo, para
Ah, oh, four months. Oo,
Oh, four months, sige, sige.
even.
para mas madali ang four months.
So, sabi ko nga po kanina, di ba, na ang thirteenth month pay is the one twelfth of the total basic, uh, uh, basic remuneration that the employee receives in a calendar year.
Oo.
So, pag sinabi natin one twelfth of the total basic remuneration, kung ano yung sweldo nung empleyado na yon doon sa four months na yon, i-divide mo ng twelve, and then, yung total nun would be what we call the proportionate thirteenth month pay.
Okay.
So, sabihin natin six thousand per month
Times four, kasi yun lang yung naipasok niya.
times four. So, oo. So, twenty-four thousand yan.
twenty-four. Opo.
Divided by twelve.
Divided by twelve.
twelve. Oh.
So, ang mangyayari yan, two thousand ang proportionate thirteenth month pay ng empleyado natin.
Ah.
Ah, okay. So now we know, ha. So kapag buo nga naman talaga yan, kung sabi, ano, magkano yung sahod? Six.
six thousand.
six thousand. six thousand times twelve divided by twelve is six thousand.
Times twelve. six thousand.
Yes, tama.
Galing ko mag-math doon.
Oo. <laughs>
Kasi nga, kumpleto. <laughs> Kung hindi mo yung kung butal yan, hindi ko yan
Walang putal. <laughs> Oo.
Oo.
nasagot. So, ganun siya, attorney.
Mm, pero paalala ko lang, may mga additional computations din yan. Like for example, kapag nag-absent ka ng isang araw, syempre hindi ka kumita ng araw na yon. Ibig sabihin, deducted yun doon sa basic remuneration na dapat i-compute for the thirteenth month pay.
Oh. Pero nakadepende ulit yan sa employer.
Hindi, yun yung computation talaga.
Oh, I see.
So, meron tayong mga vacation leaves na paid. Yun, included yun.
Oo, oo, oo.
Meron yung mga vacation leaves na without pay, or meron tayong mga employer na no work, no pay. Syempre, kapag hindi sumweldo yung tao sa araw na yun, dinideduct din yun sa total basic remuneration ng employee.
I see. <laughs> May naalala akong attorney din dun sa sinabi yung total. <laughs> May naalala akong paborito din nating attorney. <laughs>
<laughs> Oo, andito lang kahapon.
Oh, magkakatunog yata kayong lahat.
<laughs> Opo.
Ano? <laughs> Pero anyway, so okay na tayo doon. Ang katanungan ko lang, ano, attorney, um, paano, kung hindi man natanggap, kanino dapat dumulong?
At ano yung proseso? Kasi may mga biglaan eh na parang, ay, bakit wala?
After ni mm.
Idodole ko kayo kaagad. Pero kung sakali man na nagkaroon ng um, oportunidad na magreklamo ang isang empleyado, ano yung due process niya?
Oo, after ni ano. Oo.
Mm, okay. So for the due process naman, meron tayong tinatawag na exhaustion of administrative remedies. Kaya sinasabi ko sa umpisa, dapat mag-usap muna sa employee at saka sa employer kung bakit nga ba hindi naibigay yung thirteenth month pay.
Mm-mm.
So kapag nagkaroon ng usapan, syempre, usually meron tayong grievance machinery sa mga ano natin, kumpanya natin. Kung doon na uh, dinulong yung usapan and then na-resolve na doon, that's it. So pag hindi pa na-resolve doon, syempre, ang next step ni employee is to go to DOLE at magreklamo sa mga labor arbiters natin.
I see.
So, ang may jurisdiction po sa mga monetary claims natin ay ang mga labor arbiters natin under DOLE.
Mm, so now we know.
Mga ka-M B. Take note.
Parang feeling, oo, parang feeling ko talaga mapupuno ang opisina nila.
Oo.
<laughs> Just,
<laughs>
Ay, pasensya na po.
hindi naman.
<laughs>
<laughs> Pero hindi naman siguro, ano, kasi nga, um, katulad ng sinabi ni Attorney Lim kanina na mababait ang mga empleyado, ah, ang employers ng Pilipinas.
Employers. Mm.
Usually ba, hindi naman nagkakaroon ng maraming kaso pagdating sa ganito, Attorney?
More often than not, ang nakikita namin kaso pag in relation to thirteenth month pay is doon sa mga terminated na employees natin.
Ayun, oo pala, pag na-terminate ka din, oo.
Kasi pag na-terminate ka, syempre, ko-compute pa rin yung month of yung month nung of work na ginawa mo during the calendar year. And then included yun sa final pay.
I see.
So, usually, more often than not, syempre, hindi pa naibibigay yung final pay, kasama din doon yung thirteenth month pay and then the other benefits. Kaya ang nangyayari doon, na naisasama doon sa dulong nung empleyado sa DOLE yung reklamo niya.
Sa thirteenth month pay, oo.
Ah, pero may karapatan pa rin siya kahit sabihin natin na employee siya ng January, natanggal siya ng July, yung months na pagkakatrabaho niya or pagkaka-employ niya will still be included dun sa um, computation ng thirteen-month pay na dapat matanggap niya pag binigay na yung last payment niya.
Pero ano,
Yes, tama po yun.
I see.
oh, mga ka-M B, mag-clearance muna.
Oo. Kasi pag nag-awol ka, yun naman.
<laughs> Oo.
Pag nag-awol ka na, wala na.
Pagka nag-awol po, wala talaga.
Hindi. Hindi porket nag-awal ka or what not.
Ay.
Still, kasi syempre, the final pay at saka yung thirteenth month pay, these are mandatory remunerations for you. Kahit sabi mo nag-awol ka, I mean, depende na kay employer yan.
Mm.
Kasi syempre, magko mag, ano na yan eh, uh, different matter na yung, ano, different matter na natin yung concept of awol. Pero hindi pa rin po matatanggal yung karapatan ng empleyado na mabayaran sa trabaho na ginawa niya during the calendar year.
Mm-mm. Ah, and uh, here we are talking about thirteen-month pay. Is it um, public ba or private sector?
Ah.
Etong uh, na pag-usapan natin ng mga law, is it for public or general po siya?
General rules, opo.
Uh, for our Presidential, Presidential Decree eight fifty-one, uh, this law covers our private sector employees as a general rule.
Ah, as a general rule.
May mga exceptions po tayo dyan kasi meron tayong mga um, government um, government uh, uh, departments wherein they have what we call the propri- proprietary function, which is yung, alam mo yung kumikita like the PAGCOR, yung P C S O, yung mga yon, yung mga employees po natin doon, pwede makatanggap ng thirteenth month pay.
Mm. Oo, I see.
Pero for our employees talaga, under our government, meron po silang different way of remuneration, which is the, uh, ano na yung tawag doon, which is the year-end bonus at saka gift cash.
I see. I see. Ayun, nako, Attorney Johnson, maraming maraming salamat po sa pagbibigay linaw sa amin, ano? Kahit nakaunti lamang yung oras natin patungkol dito sa thirteenth month pay, kasi marami pa rin kasi nga naman talaga ang nagtatanong kung papaano.
Mm. Madami pa rin ang hindi nakakaalam.
Alam, oo.
Mm.
Kaya naman mga ka-M B,